Dahil sa aksidente, naulila ang isang nuwebe anyos na babae sa Calamba, Laguna.
Ang masaklap, hindi pa niya alam ang sinapit ng kanyang mga magulang at kapatid dahil critical pa ang kondisyon niya sa ospital. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Isang aksidente ang bumawi sa buhay ng isang mag-anak sa Calamba City, Laguna. Isa sa kanilang himalang nabuhay, pero kritikal ngayon ang kondisyon. Kuha sa C C T V footage na ito ang nangyaring aksidente sa Barangay Bukal, Calamba City nitong November one, alas tres pasado ng madaling araw. Kita kung paano inararo ng pickup truck ang dalawang tricycle. Ang laman ng isang tricycle ay ang limang miyembro ng pamilya Palupit. Ang ina na si Eileen, ama na si Gilbert at mga anak na sina Eliza, Ayesha, Akisha at Alicia. Dead on the spot ang padre de pamilya. Samantalang ang kanyang asawa at dalawa sa mga anak, dead on arrival sa ospital. Nakaligtas naman ang nuwebe anyos na si Ayesha, pero kritikal ngayon ang kanyang kalagayan.
Bali po kasi yung bata po is may head injury po at bali po kasi yung dalawang buto niya po sa parehong paa po, left and right po. Bali po, yung ngayon po kasi ay nagkakaroon po kasi ng mga nana po yung sugat ng bata at ano po, yung paga po, kaya po medyo nagkakaroon po ng infection po yung bata.
Dalawang linggo na sa intensive care unit o I C U si Ayesha. Hinahanap daw niya ang kanyang mga kapatid at magulang. Pero ang masaklap dito, hindi niya pa alam na wala na sila at nailibing na nito lang linggo.
Sinasabi lang po namin na nasa ibang ospital at nagpapagaling po. Hindi pa po niya alam at hindi rin po namin alam kung paano po namin sasabihin sa bata. Kasi po kahit po kami, ngayon pa lang po, sumasakit na po yung dibdib namin, paano po namin sasabihin sa bata.
Problema rin ng pamilya ang mahal na gamutan ni Ayesha. Ngayon pa lang umabot na sa higit four hundred thousand pesos ang bill nila sa ospital.
Ah, nananawagan po ako sa mga may busilak pong puso para po kay Ayesha po, na pilit pong lumalaban sa buhay po niya ngayon. Ah, kaunting tulong po para po sa pagbili po niya ng gamot sa araw-araw. Ah, sana po matulungan niyo po kami. Tatanawin ko po itong utang na loob para po sa buhay po ng pamangkin ko.
Sa mga nais pong tulungan si Ayesha, maaari niyo pong ipadala sa detalye sa inyong screen. Pilit na lumalaban si Ayesha, kaya malaking bagay po ang inyong tulong at mga panalangin para sa kanyang paggaling. Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.